Bombo, live and direct kita sa bahin sang Bureau of Fire Protection Office. Kag karon makaupod naton si FO1 Ronel Nambatak. Sir, maayong aga sa imo.
Yes, ma'am, sir, good morning.
Okay. Sir, palapit na ang aton pag-selebra sa nga Christmas. Ano ka preparado ang aton sini nga BFP, sir? Kag ano ang mga preparasyon nga ginahimo ninyo?
Yes, when it terms po sa preparation po, we are reactivated sa ating BFP Memorandum Circular na 2017-012 or common natin na tinatawag na Oplan Paalala Iwas Paputok. So this kind of memorandum circular po is minamaximize namin yung mga safety awareness or yung pagde-deploy ng mga personnel or BFP personnel sa mga public areas na kung saan meron nagbebenta, particularly sa mga fireworks na kung saan prone talaga sa fire hazards.
Okay, okay. Sir, paano malikawan ang sunog, sir, sa pag-celebrate naton sa aton nga Christmas? Kag safety tips para malikawan naton ang mga insidente?
Yun po, the very thing na remember talaga para maiwasan yung mga incident, particularly sa fire incident, is to be knowledgeable enough to how to prevent or suppress talaga yung mga destructive fires. So, sa mga particular mga nagbebenta ng mga fireworks, dapat alam nila yung pag-execute ng Fire X. Kasi meron tayong tinatawag na TIPAS, yung proper procedure, yung twist the pin, pull the pin, aim the nozzle, squeeze the lever, and sweep side to side. So, yun po. So, in that way, yun yung proper pag-execute ng Fire X para mabilis maapula yung apoy. Yun po. At saka, naglilibot din naman yung BFP personnel to secure yung ano, yung area talaga kasi hindi natin alam yung sunog kung kailan mangyayari. Yan po.
Okay. So, during sa aton nga Christmas, sir, kung mag-celebrate kita, may mga personnel kamo nga naka-standby sa Kada area?
Yes po. Marami pong nakaantabay and then naka-schedule. Yun yung tinatawag natin na recorrida.
Oh.
So, actually, nagbibigay din kami ng mga leaflets yan sa mga public areas or barangays. So, visible naman na kung saan meron tong mga nakalagay na mga tips, yung mga fire safety tips, yung mga in case of fire, anong gagawin natin. Mapa-public or kahit sa mga pambahay na area. So, kumbaga, all around or versatile yung ano, yung information drive natin. Yan.
Okay. So, last, sir, mensahe sa tanan nga katawhan sa syudad sang Koronadal. Kag ano ang iyang pinakadasig nila buhaton kung may mga insidente sang sunog?
So, first and foremost, so mas mainam po talaga, no? And I will take this an opportunity to save this number, yung 24/7 na number ng BFP Koronadal, which is 0909 777 0744. So, kapag merong mga possible na sunog or ganyan, huwag mag-atubiling tumawag. So, iwasan po natin yung FB Live, which is a bad practice talaga. <laughs> Tumawag agad sa bombero. At saka, kung hindi talaga kaya masuppress or nagpa-panic attack na talaga tayo kasi malaki na yung sunog, mas mainam na tumawag tayo sa that kind of number kasi 24/7 yan nga nakatoka by any means of fire incidents.
Okay, sir, madamo gid nga salamat kag maayong aga sa imo.
Sige po.